Guys, ayan. So, paalis na kami. Pupunta na tayo dun sa Honda Muson para bilhin nga natin yung Honda Click na gift to myself. Ganun! Ayan. So, nag-message na ako doon na open sila ngayon and then, uh, ano na lang natin yung agent na nakausap ko. Yan. Meron na rin tayong helmet. Yan. Para pag aano tayo, pag nakakuha na natin, meron tayong helmet na dala.
Ah.
Diba? Yan. Let's go!
Hindi makasasayad yan ah.
Ayan guys, nandito na tayo sa Honda.
So ayan guys.
Ayan, punta na tayo. So guys, tatawid muna tayo. Tapos cut mo na lang ah. Guys, papasok na tayo.
Ah.
Ganyan. So guys, ito yung bibili. For the cash.
Naka-sale siya, no, bossing?
Opo. one twenty-one eight hundred.
one twenty.
Bali, one one eight nine hundred plus two nine registration.
Ah.
Mm.
one twenty-one. Mahal pa ka yung anak mo.
Opo.
So, ito yung stock natin, no. Same ano pa lang rin ba ng features ng mga ano yan? A D B.
Oo, ma'am. Wala lang siyang A B S.
Oh. Ah, okay.
Pero keyless naman po, tas four valve na rin.
Okay.
Ito ba?
Pares lang naman ang makina.
Oh, ito na lang.
Ano?
Mabilis na siya.
Kayo po, alin po sa...
Ito.
Ito na lang po.
Hindi siya scratch na.
Okay, so guys, ito yung napili natin.
Ito yung meter, tas pang-activate.
Meron din silang black.
Ay, bago lang yung cellphone.
Ma'am?
Bago lang. one twenty-one eight hundred.
Kay Paul po.
Yun na.
Yan ang kaperahan si Khrising. Wala ng pera si Khrising, ah.
Yung nag-inquire sa Facebook page.
Ah. Kahapon galing kami dito, sarado.
Mm. Sige. Pero na lang din pong I D.
Ito na lang ting ko.
Ay, remote pala.
Kasi sa lisensya ko, update ko pa.
Seven. Remote.
Yan.
Papalit na lang ako.
Yan. Sabi ko may init yan eh. Merong black malo.
Message lang ng L T O.
Hindi
Ah.
Tama na.
Oo nga na. Ngayon lang ako nabili ng ano ko ah. Sarili kong motor ah. Yung nakapangalan sa akin. Yung nakapangalan sa akin.
Hmm, sa akin mo pinang...
Puro sa'yo nakapangalan, sasakyan, bahay. Ngayon akin. Guys, narinig ni Kuya.
Wala pa, sir. Yung M B file, pag nagkaroon na ng O R C R.
Oo.
Parang ikaw yung excited.
Lang.
<laughs> Ah, ikaw na, ako lang magdadrive ng sasakyan.
Hindi. Ikaw ang magdadrive yan eh. Ay, gas lang.
So, lalagyan na siya ng gas.
Ikaw ang magdadrive.
May free one liter na gas.
Hawakan kaya ng anak mo to. Nag-aaral yung anak ko eh.
Hawakan niya yan.
Busina? Signal light. Wala siyang hazard mo.
No. Baka binapo. Ayan na guys, nabili na natin. Meron na tayong motor. Ayan. O, diba? Tingnan mo kung bagay sa akin. Ayun mo. Yan. O, diba? Bagay ba sa akin?
Oo, sakto lang.
Sakto lang, no? Sabi ko naman eh. Tayo, be. Naka-helmet na tayo kasi ida-drive na natin. Yan, guys.
Ay, sa'yo ito dapat ikaw nag-practice.
Te-test drive niya. Test drive niya. Drive niya. Lo, angas mo ah. Lo, kala mo talaga maangas siya, buyo. <laughs> So guys, eto na yung ating motor na uwi na natin. Ah, diba?
Yan yan. Hmm.
Puging-pugi. Ang ipapangalan ko dito ay, ang papangalan natin dito ay si,
Y T.
hindi oh, Khrising.
<laughs>
Charot.
Y T. Sa akin walang pangalan.
Ano yan? Pogi yan. Pogi yan. So, ito si Pogi. Pogi na lang para, ano.
Sa akin yung motor ko walang pangalan.
Kasi napugian ako dito, guys. Eh, no? Diba? Ang ganda, oh. Oh. Diba?
Naka-minimalist lang, walang sticker.
Minimalist.
Wala siyang sticker yun.
Oh, diba? At tapos ito yung amin, ayan. Partner talaga yan na A D B. Kaya nag-Honda rin tayo, guys. Yan. Ito si A D B. Ayan. Ayan si Pogi.
Mga mati ko malinisan.
Pogi!